Hello guys, welcome to my vlog.
Manihapon, manihapon.
Nang hapon sa guys, na may itlog.
Dograyog.
Bangot. Napod may bangot, guys.
Da, di mo siya makita kuya. Sibog diri yung. Di siya. Makita yung sudan ng itlog yung.
Wala ah.
Yawa, meron ka pa ay.
Ah? Love.
Gising ba ba?
Nabidyo ba ako na tuloy balik
Tuyo halang. Akong tuyo halang, guys. Manihapon tang gabi eh.
Pagkaon sa daring.
Tawa ka ang tugan.
Banha arms mga.
Manihapon sa mi, guys. Salamat.
Manihapon kami, guys. Bye. Thank you for watching. Hope.